Kat pakadak nga pakadak mo ito ag-in. Kanana. Dakpa dati baro tayo nga kadwa dati ni tapnong ko nga hindi ko sila ma-forget ba, ma-forget inda paningin ko. Diba katawa nga katawa ni kamahalan. Pakadak nga pakadak, dak mo ito nga ag-in. Kasi naikon ako mag-in kung may may tao pa dyan na nakatitig sa ilong ni Eric Kitz, eh. Nakakaya naman, bakit naman mag-in si Eric Kitz, eh, andito pa naman kami nanonood, yung parang ganun ba? Eh ako lang yata nag-isip ng ganun. Mag-iin tayo pero may tao pa naman dyan. Sabi nila, ala na nagkwamot ni host, nag-in pa siya, hindi pa, andito pa kami na nagkipagmamaritisan. Kun kuna na dyan ni, abang adat ini. Naku ma, nag-iinit pala dito. Bata, nagkapa dito, nagkarga kayam. Tapusin ko muna tong kay Kuya Dan T V. Napan ijay, kung ano yun, napan ijay nagkasaranti, kasinsin ko ijay Saint, Saint Mary the Virgin Church of Sagada. Dito nga naikasal jay, dito kinasal yung pinsan ko Dan T V. Pero hindi ko alam kung kumusta na sila. Yan na tayo kay Ma'am Eva. Sino pa dyan nakita tayo ni Magical Ani. Ala, hindi na ako nag-iwan sa bakas kay Ma'am Ani. Di balik kilala ko yun si... Sino yung isa kanina na yun? Ari Ariel. Bakas ka, bukas ka na mag-in. Sabi ni Ma'am Perky, bakit naman bukas? Wag naman bukas. Baka tomorrow siguro ano. Tomorrow na lang ano. Tomorrow never comes. Kanana. Wag na natin ipagpabukas. Kasi if tomorrow never comes. Kanana adi. Asa na ba ito? Mana, mana tampang pala yun eh. Kabsat Philippines, salamat. Ala, agpakada ko nga talaga. Tapno, anak ko nga umabot iti naga ati dog nga sausaw dito eh. La, salamat ah, sa aking mga katim pamilya, katim Biba, katam pamilya pala na andyan no, sa ati Manang Liti, sa lahat-lahatin ko na lang ano, wag na tayong kung ano man na kinabibilangan nating live ay live na team ay maraming salamat ah, sa walang sawang pagsuporta kay kapatid nyo, Eric Kid Story. Alam nyo naman si Eric Kid, dito lang siya, dito lang siya nakipagkwentuhan sa, dito lang nakipagkwentuhan sa kanyang live. Wala na silang friends, walang kaibigan. Ala, ingat tayo sa mga darating na dana, dalawang bagyo pa lang itong dumarating sa atin. Meron pang darating na isang sako, isang sakong bagyo. Bye-bye, Lola! Sige, sige, Lola. Bye-bye. Goodbye! Ala, hindi ko na babanggitin ano. Pare, saan tayo? Pare, saan tayo? Ala, doon tayo sa Lakandula. Baka gusto mo sa Lakandula with love.
Kabulong na bun na sa palana.
Angel sa bulo na Muslim na sa bala na sa
Wala, hindi na tayo kwan, nawawalan na itong ating kwan. Pindot na X ang tagal. O ngayon, andyan na, pindutin na. Wait lang, baba ko pala yung nakapin.
Ani tampang inuntanan sa ulo
Magkanta pa tala sa anong isang kanta. Wala, hindi pala naayos tong aking kwan eh. Hindi ko to naayos yung aking audio dito. Kabsat Philippines, salamat alaw na mamingsan siguro niya no. Maganda ti panahon kalapalapan nga kapatid nga kabsat nga Philippine Adventure.
san sana all na
Medyo long timing mo tayo ti panahon tayo. Rabi ay rabi agbagbagyo.
tabi-tabi sa ani panggula na mawagi
Ano nga live kon? Namatay pa ni Lapidil.
Tumapad suri
Makaka-stress pala gumamit nitong malaking bintana.
bala mata tiga migat o pakila sa sexy na pambusaw bagi-bagi dan tani matamaan bato-bato sa langit ka naman ang tanon manatampang
Mag-replay ta akong ma-open yung kwan. Ala, sige na, no, babay na sa ating fifteen still in the house. Inaantay lang yata ako na magkwan.
ubam
Isa lang nga yung kwan. Baka kasi nakikita ko dyan ay yung mga nakatambay kay Ricky sa yung kanyang mga tab ay tablet.
tampang. Okay, one more time.
Oh, ang bagal pa. Lola, Olibangkato, ipin ko nga si Nightbot.
Ikinagkataw iron tapikin sa
Eric Kid is now, is now, is now, is now. Wala, hindi ko nakita ko ba yun? Eric Kid is now signing off. Ala, bye-bye na ano. Bye-bye. I hate to see you go. And have a good time. But I have to go out now. Sige, sige, Ate Mabuhay. Ala, iisin kita niya. I-